Tara guys, pasok tayo dito. Tignan po natin kung ano po yung mga pananim nila dito sa greenhouse.
If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get.
Hello guys, good morning. Andito po tayo ngayon sa San Beda, Alabang. Nakikita nyo po yung aming project dyan. Yan po yung aming tataniman ng mga gulay. So napakaganda pong ideya. So ito po, may okra po. Yan, may mga bricks po yan sa loob. Tatanggalin po namin yung mamaya kasi lalagyan po namin yan ng plastic, pang cover po para hindi mabasa yung kahoy. So yan po, may okra. Napakaganda po ng bunga niya. So napakagandang ideya po nito guys. Kung may ganito po kayong space na pwedeng pagtaniman, pwedeng pwede niyo po kayong gumawa ng ganito. So yan, may talong pa po sa paligid niyan. O, diba? Napakaganda, may kamatis pa po guys. Yan po, ganun lang po kadali ang ideya natin para makapagtanim po tayo ng iba't ibang gulay. So sana magustuhan nyo yung video na to guys. So napakaganda po sa lugar na to. May mga building. Dito po yan sa Alabang. So ito po yung kanilang greenhouse. So tara, papasukin na po natin ito at tignan po natin yung kanilang mga pananim dito. So diba napakagandang ideya guys. Yan guys, comment po kayo guys kung ano pong gulay ito ang pinupunla nila. So yan guys, makikita nyo may iba't ibang punla po sila dito. Tapos ang galing po ng kanilang pagtatanim dito. May mga pasupong maliliit, mga pots. Tapos nilagyan po nila ng halaman. Tapos meron po silang patubig sa gilid. Yan po. So dito guys, hindi pa po masyadong sibol. Yan. Ito po, oh, gulay rin po siya, hindi po yan patay. So ito, hindi pa po siya malaki. Tsaka ito po sa kabila. Diba guys, napakagandang ideya. Yan. Meron po sila dito water source. So yan, nilalagyan po nila ng gamot para po sa tamang timpla po sa pagdidilig sa halaman. Yan. Tapos kung mapapansin nyo guys, napakaliwalas ng loob. Tapos napunta po yung tubig dito. So yan, napakaganda, kitang-kita. So yan. So comment kayo kung anong klaseng gulay yan, nakikita nyo yan. Ang ganda na ng greenhouse nila dito. So yan. Comment down below guys kung anong halaman to, kung anong gulay to. So napakaganda ng kanilang greenhouse. Doon meron pa sa kabila doon, kaso sarado ata. So yan. Ah, napakaganda. So nandito ngayon tayo sa San Beda, Alabang.
Mga halaman pa doon. So nakikita niyo yan guys, yung mga building na yan, mataas. Napakaraming mga gulay dito, may papaya pa. So yan, nakikita nyo guys. Lagyan din nila ng halaman, mga kung ano-anong gulay. So napakagandang ideya kung may ganito tayo. Diba? Sana makakuha kayo ng ideya guys. Paggagawa ng ala taniman. Mas maganda pa siyang tignan. Tapos ito, nilagyan nila ng plastic para hindi mabasa yung kahoy pag diniligan. Lagyan nila ng plastic yung mga gilid ng kahoy. Yan. Tapos may nilagay pa silang net. So, ito yung finished product nila, may lupa na. Hmm. Ah, napakaganda. So ayan guys, napakaganda po ng lugar, no? Yung mga halaman po po yan sa gilid. Napakagaling po ng kanilang ideya. So ayan guys, uh, sana po uh, nagustuhan niyo po yung video na to. Kasing ganda po ng gumamela na to. At maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Pakiclick po yung subscribe button and click notification bell para po lagi kayo ma-notify sa mga ina-upload kong video. So marami pong salamat sa inyong panonood. God bless all.